Kapag nasira ang tiwala sa isang relasyon, posible pa ba itong maibalik? Kung oo, paano? Ha? Kung hindi, bakit?
Ay, kinilig pa siya!
Napaka... Na, salamat ko, Koy.
Oo, iba siya kiligin. Nakita mo kanina, friend, tumaas yung dalawang balikat niya.
Grabe. Okay. Siguro narinig mo naman again ang tanong. Sa isang relasyon, kapag nawala ang tiwala, posible bang may iba?
Yes. Itong maibalik.
Mm.
Tingin ko nakadepende sa sitwasyon sa paghiwalay nyo.
Oo.
Kung masama ba yung eh, kung masama ba yung paghihiwalay nyo or
Mm. Ha, baliw ka, no? Go, go, go.
<laughs> kung <laughs> ano, kung masama ba yung paghiwalay nyo or in the good terms naman. Pero ako, kung pares naman kayong willing mag-start ulit sa umpisa, why not, di ba?
Ah.
Yes.
Grabe. Pinag-isipang kasagutan.
Correct. Tama.
Tama naman, di ba? As long as mutual yung decision, hindi
Correct.
Yes.
pwedeng isa lang yung nagde-decide. Oo.
Tama.
So, babalikan mo yung nakakulong ngayon?
Hindi na bakla.
Ay, hindi na.
Pamilyado na yun, oh!
Pamilya, may pamilya.
Pero hindi mo masabi ang ano, di ba?
Oo, di ba? Who knows?
Destiny.
Ayan na nga po.
Okay.
Thank you very much, Bebe Penelope.
Can and let's call on two.
Let's call in candidate number two. Na kanina pa nagdadabog dahil ang...
Nilalamig na.
Nilalamig na.
<laughs> Ang lamig.
Oo.
Nanginginig na.
Okay.
Nanginginig na, oo. Kasi akala niya, yung tanong niya, ang yung sasagutin niyang tanong, eh yung sinagot na ni number one.
Okay.
Ah,
Aba, na preempt.
Na preempt.
hindi iba.
Oo. <laughs> Ang tanong, kung uutang ako sa iyo, pauutangin mo ba ako?
Mm-mm. Ganon.
Siyempre, hindi.
Charot lang. <laughs> Hindi
Charot.
Charot lang.
ito.
<laughs> Hindi rin agad yung sagot niya. <laughs> Sobra kayo kay Tekla.
Okay.
Well, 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 ito na pa nga ating totoong final question na mula naman sa pinakasikat, pinakapogi at pinakamatangkad na sparkle artist ngayon.
Aba?
Heto siya! Halika rito, be.
Paano mo ilalarawan ang isang perfect relationship?
Parang,
Paano ang isang perfect relationship?
Paano mo ilalarawan ang isang perfect relationship mula kay Buboy Villar?
Bilyar ng
How do you describe a perfect relationship?
Your Honor.
actually, wala naman talagang perfect relationship, di ba? Pero, ayun, hindi pa rin maiwasan na magkaroon ng misunderstandings, di ba?
Yes.
As lo- pero sa akin, para as, as long as ah, may tiwala kayo sa isa't isa, tapos mahal niyo ang isa't isa, mag-work yung relationship niyo.
Oo.
Oo.
May gulaman kayo, te?
So, yun, ano, ano mo?
<laughs>
So, yun.
Opo.
So, ikaw sa mga naging relationship mo, wala kang
Wala akong
Oo.
nakitang
tiwala. <laughs> Charot.
Perfect.
as in, totoo.
Hindi, joke lang.
Ah. Uh,
Hindi mo siya na-picture as perfect relationship ever.
oo. May, may, may mga time na.
Kasi I'm sure, di ba, dumaan kayo sa point na nagliligawan pa lang kayo, tapos naging kayo na.
Correct. Yes.
So, during that time, perfect na perfect yun.
Mayroon talagang, may moment. Oo. May moment na perfect.
So, paano mo siya, oo, let's take, ano, i-take mo kami doon sa sitwasyon na yon na perfect yung relationship.
Perfect.
Paano mo siya i-describe?
Oo.
Madidescribe ko siya as, ayun, pag mahal niyo yung isa't isa, tapos may tiwala po kayo sa isa't isa, doon mo siya madidescribe na perfect yung relationship niyo.
Mm.
Lagi nang lilisik yung mata mo, no, pag ano.
Magka, magkano ngayon yung, mag, magkano ngayon yung per,
Pag, oh, kaya pala hindi ka tumitingin sa akin.
magkano ngayon yung <laughs>
Thank you very much, Be.
Thank you.
Salamat. Salamat kay Boobay, katibats natin.
Thank you.
Okay, let's call in candidate number three, Kimberly Ann Flores, na kanina pa uwing-uwi at ihing-ihi.
Next, eto na. Go, Kimberly.
Yes, syempre, dahil sa suot niyang bikini. Pasalamatan mo muna, syempre, ang naging dahilan ng pagkakaroon mo ng bikini tonight.
Kim. Oo.
Sino stylist mo, Be?
My mom.
Ay, ma'am.
Wow, galing kay mama mo yan.
Thank you so my mom, yes po.
Yo, napaka-supportive naman ni
Ano pangalan ni mama?
Catherine Flores.
Mom. Hi, Mami Catherine.
Hi, Mami Catherine Flores. Kaya pala Kim pangalan niya.
Napaka-support. Oh, Kim.
Ha?
<laughs> Anong, anong connect?
Ano ko?
Kim, kung may manliligaw sa'yo na kamukha ko, sasagutin mo ba?
Mm, nagdalawang isip. Why not?
Why not?
Diba?
Di ba ako?
Kasi hindi naman lahat nasusukat sa mukha. Sa ugali din.
Ah.
Ay! Saan siya? Parang sinabi na rin indirectly.
Ah. Ala, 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 sa bagay, sinusubsob rin kasi ito. <laughs>
<laughs> Pero kung akala mo pinanalo mo yung sagot mong yun, hindi yun yung final question. Ang totoong final question ay magmumula sa ating sparkle hunk na si Bruce Roeland.
Ano ba talaga? Ay. Roland, let's what?
Let's watch this, be.
Relasyon, ano ang mas mahalaga, ang compatibility o ang commitment? At bakit?
Ang ganda ng question.
Compatibility versus commitment.
Bruce, thank you, sir. Thank you, Bruce.
Salamat, Bruce. Ano?
Napakagandang question.
For me,
Sa isang relasyon, alin ang mas mahalaga?
Compatibility or
Compatibility or commitment?
commit.
commitment?
For me, commitment.
Commitment.
Because compatibility can change everything. And commitment is a choice to stay, to love, and to grow together. Yun lang.
Yes.
Galing!